Juana!
Ma'am?
Yung pagkain ko, pakidala dito sa taas.
Opo, ma'am.
Bilisan mo!
Opo, opo.
Yung prutas, huwag mo kalimutan ha.
Opo.
Bagal. Nay! Nay!
Sino ba yan?
Nay!
Oh, Iris, ikaw pala yan. Ang tagal mo nang hindi pumarito. Namimiss ka na ng mga anak mo. Mga apo, pumarito kayo. Nandito ang nanay niyo. Mag magmamano kayo sa nanay niyo.
Ang babait. Oh, opo tayo doon. Antayin niyo yung nanay ko. Sachi, Sacha! Ang lalaki niyo na. Ang gaganda niyo. Mm. Mana-mana.
Nay, ang ganda mo naman. Mukhang mamahal yung mga suot mo ah, pati yung mga alahas mo.
Oo nga, Nay.
Mm.
Bonggang-bongga. Nay, sa'yo ba yung kotse doon? Ang yaman mo na talaga.
Yun na nga ang sinadya ko dito sa inyo. Sumama na kayo sa mansyon ko. Kasi malungkot yung mag-isa. Nay, sumama na kayo sa akin. Para maalagaan ko na rin kayo.
Tama ba, Iris? Ang narinig ko, kukunin mo ang mga apo ko.
Nay, gusto ko na silang makasama. Namimiss ko na sila. Ikaw din, sumama ka na para maalagaan kita.
Sandali lang. Napamahal na sila sa akin. Ang tagal na ng pinagsamahan namin sa hirap at ginhawa. Naku, Iris, saan ba nanggagaling ang kayamanan mo, Aber? At naging instant millionaire ka?
Nay, alam mo naman yung amo ko, di ba, wala silang anak. Wala silang pamilya dito. Tapos doon na sila nanirahan sa Amerika. Kaya yon lahat ng kayamanan nila, pinamana nila sa akin.
Talaga lang ha.
No!
Kung kukunin mo sila sa akin, sana lang maalagaan mo silang mabuti. Kasi napamahal na sila sa akin. Kilala kita.
Nay, ano ba? Tigilan mo nga sa drama mong yan. Kayong dalawa, lahat ng gamit nyo, kunin nyo na. Maghihintay ako sa sasakyan. Okay? Tigilan nyo ako sa drama nyo. O, pasok mo, anak.
Wow!
Mang Rudy, pahanda yung sasakyan na. Magsha-shopping kami ng mga bata.
Opo, ma'am.
Ngayon na.
Sige po.
Aling Juana, yung pagkain na pinahanda ko sa'yo, pakihanda na kakain kami ng mga bata.
Opo, senyora.
Ang ganda!
Ang ganda! Gusto ko na dito.
Ang laki!
Ang laki. Wow, Senyora Irish! Sarap naman pakinggan!
Yes! Hindi ako makapaniwala. Rich kid na tayo ngayon. Mabibili ko na lahat ng gusto ko at kung ano-ano pa.
Yes, mga anak. Welcome to the Rich Club. Okay? Kumain na kayo and then aakyat lang ako kukuha. Kukuha lang si Mami ng pera para pang shopping. Manang Juana! Pasikaso po sila. Kakainin mga bata. Okay?
Yes! Magmamall tayo!
Yes! Magpapalitan na din mga gusgusin at magbago nating damit.
Oo nga!
From now on, Mami na yung tatawag mo sa akin, okay? Marami na tayong pera, so rich na tayo, okay? Nag-enjoy ba kayo?
So, opo, nag-enjoy po kami.
Thank you, Mommy.
Okay.
Nakapagod siya.
Enjoy! Cheers!
Are you happy with our trip?
Siyempre naman, kasama kita eh. You're always busy with your business. Buti naman, nagka-bonding tayo.
Matagal ko ng promise sa'yo ito eh. Alam mo naman, I've been doing all of this for you.
I know. Wala na akong mahihiling pa. But if I can have children to love and raise, I'll be the happiest person. You know naman, bata pa lang ako, naulila.
What? Those bastards are ruining our business! Okay, I'll be back as soon as possible.
Sobrang pagod na natin. At least nabawasan yung stress. Yes. Sa mga sa business.
Tama ka, amiga.
Sweetheart, I'm sorry. We need to go back to the Philippines. I had a problem with one of my startup business. Sayang naman kung hindi ko aas- aasikasuhin. Malaki pa naman ang potential nun.
I know, I know. What can I do? Okay, okay. Let's go.
Excuse me.
Sorry, amiga. We have to go.
You take care, amiga.
Okay, bye. Kumusta na kaya sila Aling Benny? Miss ko na yung dalawang bata. Manong driver, sa Singgalong Manila tayo. Tanda mo ba kay Aling Benny? Wala naman akong kasama sa mansyon. Mag-isa lang na naman ako. Oo, puntahan ko na.
Si, si Senyora Perlita, bakit po kayo narito?
Kumusta po? Dadalawin ko lang kayo ng mga bata. Si Sachi at si Sacha.
Huwag po sana kayong mabibigla at magagalit. Sinabi sa akin ng anak ko na ipinamana niyo sa kanya ang inyong ari-arian at tumira kayo abroad.
Ha? Talaga naman ang anak mo hindi na nagbago. Marami na akong mga kasalanan niyang pinalampas. Pakalaking kalokohan to. Hindi na biro to, Aling Benny. Baka naman pati pera at alahas ko pinakialaman niya.
Pagpasensyahan niyo na po sana. Ako na ang humihingi ng dispensa para sa anak ko. Kawawa naman ang mga apo ko kung ipakukulong mo siya.
Sumama ka at kausapin natin ang magaling mong anak. Irish! Irish! Asan ka? Lumabas ka dito! Nyeta ka? Anong ginawa mo? Pin-